Si Roxanne Abad Santos ay hindi na nakita pa sa silver screen. Noong nineteen eighty-two, isang matangkad at magandang babae na nagngangalang Roxanne Abad Santos, ang nagkaroon ng career sa showbiz world sa Pilipinas. Itinampok lamang siya sa maraming malawak na nagkakalat na magasin pagkatapos kasama ang Panorama at Parade, kung saan siya nakuhanan ng litrato kasama si Gabby Concepcion na yakap niya. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa isang pelikula kung saan kasama niya ang bida sa Matinee Idol, ngunit higit sa kapanapanabik na impormasyong ito, pinag-usapan din niya ang tungkol sa kanyang nagpapatuloy na labanan sa matinding myeloid leukemia. Pinagmulan ni Roxanne Abad Santos. Si Roxanne ay ipinanganak na Rosana P. Abad Santos noong December three, nineteen fifty-seven, sa Angeles City, Pampanga. Ang ipinagmamalaki niyang ama ay si Ireneo A. Abad Santos Senior Mayroon kaming limited ang impormasyon tungkol sa kanyang mga pagsisimula, kung saan siya nag-aral, kung sino ang kanyang mga kapatid, at kung na-in love pa rin siya sa totoong buhay. Isang maikling buhay at isang mas maikling showbiz career. Si Roxanne ay magiging animnapu't tatlong taong gulang ngayong Disyembre taong dalawang libo't dalawampu kung nakaligtas siya sa kanyang sakit sa cancer. Gayon maiisip lamang natin ang buhay na sana ay nadanas niya. Batay sa kanyang mga nagawa bilang isang babae sa kanyang maagang twenties, siya ay isang flight attendant at siya rin ay modelo, maaari siyang maging isang beauty queen o isang seryosong aktres. Kumpiyansa si Roxanne tulad ng makukuha ng isang tiwala na babae. Mahusay siyang magsalita ng Ingles, kalmado ang kanyang boses, at palagi niyang nasisiguro ang sarili niya nang siya ay kapanayamin noon.
Mukha ba? Suplado.
Gusto naming maniwala na iniwan niya ang kanyang pamilya ng may pinakamatamis at pinakamasayang alaala. Para sa natitirang mga Pinoy eighties na nakakakilala sa kanya noon, ang kanyang pamana ay ang pelikulang Miracle of Love na aangkop na pinamagatang dahil ang kanyang karakter ay naghihirap din sa isang karamdaman. Producer si Gabby Concepcion sa pamamagitan ng film na pagmamay-ari ng kanyang pamilya G C Films, kinunan ang pelikula sa ibang bansa. Kinunan nila ang magagandang tanawin mula sa Frankfurt, Germany, at Venice sa Italia. Ang kalungkutan ay mahahalata kapag pinapanood mo ang pelikula dahil may mga eksena pa ito kung saan hinawakan ni Roxanne ang nahuhulog na buhok dahil sa chemotherapy. May mga sandali din doon na dumugo na siya. Totoo ba ang mga eksena? Hindi kami makatitiyak, ngunit isang bagay ang sigurado, bagaman si Roxanne ay hindi talaga kumilos. Alam niya kung ano ang pakiramdam upang labanan ang sakit. Ang kanyang mga co-star na sina Gabby at Snooky Serna, ay lubos na sumusuporta sa kauna-unahang pagbida niya sa pelikula. Ginampanan ni Snooky ang papel ni Bettina, isang babae na pinanumpa ng kanyang mga magulang na maging isang madre.
Nangyari ang salungatan nang lumitaw si Gabriel, ginampanan ni Gabby, at ligawan ang magiging madre. Ang ad ng pelikula na nagpapakita ng mga eksena ni Roxanne sa isang hospital bed at sumakay sa gondola or bangka kasama si Gabby Concepcion. Hindi nagtagal ay naghiwalay na sila ng landas dahil ang kanilang relasyon ay malinaw na ipinagbabawal ng mga magulang ni Bettina, at sa gayon kinailangan ni Gabriel na umalis sa bansa upang makalimutan niya at kalaunan ay magpatuloy. Ito ay nang makilala niya si Roxanne na nagkasakit na. Patuloy niyang hinihiling na iwan siya ni Gabriel sapagkat alam niya na ang kanyang mga araw ay bilang na. Ngunit tumabi si Gabriel sa kanya. Kapwa naghahangad ng isang himala na talagang nangyari sa pelikula. At narito ang pag-ikot ng kwento, nagpasya si Roxanne na maging isang madre bilang paraan ng pagbabayad sa Diyos. Si Bettina ay nakilala niya sa kumbento. Ibig kong sabihin, ano ang mga posibilidad, tama. Maliwanag, si Bettina at ang lalaking kanyang pakakasalan, ay aksidenteng nagkakilala sa kumbento. Ito ay nang magpasya si Bettina na pumasok sa kumbento sa Tagaytay. Sumulat si Roxanne kay Gabriel, na nasa Europa pa rin, na nagdedetalye kung paano niya nakilala si Bettina. Upang maikli ang kwento, si Gabriel at Bettina ay nagtapos pa rin na magkasama habang si Roxanne ay nanatiling madre. Oo, ang wakas ay isang maligaya kung saan pinamuhay ni Roxanne ang natitirang buhay niya sa pananampalataya. Ang pagtatapos ng tunay na Roxanne ay hindi masaya. Sampung araw bago ang kamatayan niya, higit pang mga eksena mula sa Miracle of Love. Isang linggo at tatlong araw bago siya pumanaw, si Roxanne ay mabait na nagsabi ng oo sa isang panayam sa mga host sa T V na sina Elvira Manahan at Nestor U. Torre para sa dalawa para sa presscon. Aired on Channel seven, it was a Monday when the rest of the country saw her taped interview. Siya ang tampok sa tabi ng isa pang babae na nakaligtas sa isang disfiguring aksidente. Naalala ng dalawang host na Roxanne was in high spirit noong nagte-taping sila. Ecstatically niya ang pagbabahagi na katatapos lang niya ng film ng kanyang unang pelikula. Kahit na nararamdaman niya ang isang maliit na pamumugto ng isang mata, tinanggal niya ito bilang isang maliit na problema lamang dahil siya ay nasa taas ng ulap. Binigyan din ng pagkakataon si Roxanne na sagutin ang mga negatibong pahayag na ibinabato sa kanya noon. Maniwala ka man o hindi, ang mga tao ay may pag-aalinlangan tungkol sa kanyang karamdaman. Maraming press people na nagsulat tungkol sa kanya at sa kanyang pelikula ang nagsabi na ang kanyang cancer ay publisidad lamang. Sinagot niya ang mga ito ng banayad sa katotohanan.
Tama talaga si Roxanne. Noong June twenty-five, nineteen eighty-two, si Roxanne Abad Santos ay pumanaw sa Amorsolo Street, Makati City. Siya ay dalawamput apat na taong gulang lamang. Ang kanyang labi ay inilagay noong June thirty, nineteen eighty-two. Hindi man niya napanood ang sarili niyang pelikula. Sa Tapang at Legacy nagkaroon kami ng isang bilang ng mga miyembro ng pamilya na sumuko sa iba't ibang uri ng cancer. At mas madalas kaysa sa hindi, naaalala natin sila sa kanilang huling mga araw at mga sandaling iyon kung kailan sila nagdusa. Ngunit higit sa mga nakagagalit na sandaling ito, alam natin na ang bawat isa ay nakatira sa isang buhay. At magiging labis na hindi patas sa kanila kung maaalala lamang natin ang mga oras na iyon na sila ay nasa sakit. Tulad ni Roxanne Abad Santos, maraming mga tao ang nakikipaglaban sa cancer na nais mabuhay ng buong buo sa oras na ibinigay sa kanila. Ang ilan ay nakaligtas, ang ilan ay pumapanaw, ngunit kami, ang mga mahal sa buhay na naiwan, ay dapat gawin ang lahat upang mapanatili natin ito sa ating mga alaala at matandaan ang mga masasayang taon na ibinahagi natin sa kanila. Sa lahat na nakikipaglaban pa rin sa karamdaman, kudos para sa iyong tapang. Naiisip ko lang kung gaano kahirap ngumiti pa rin sa kabila ng sakit. At para sa mga nakapanood sa sine noon, naway sumainyo ang Panginoong Diyos, hanggang sa muli nating pagkikita. I-click lamang subscribe at notification bell button sa baba para lagi kang updated sa mga videos ko. Salamat sa panonood!
Mukha ba? Suplado.